Yan kamoto, mabaho ba ang singaw ng iyong aircon? Ito yung tips na ibibigay ko sa inyo. So pagka start ng engine, ilagay ninyo sa hot. Tapos yung circulation niya, dapat eh, switch off ninyo. Kailangan humihigop siya sa labas. Tapos full fan. Yan. So ang gagamitin natin, alcohol or yung uh, ginagamit sa bahay, uh, Glade. Yun. Kaya yung parte na ito ang, ang uh, humihigop. So ang gagawin natin, lalagyan lang natin ng alcohol yan, ganyan niya. Hihigupin kasi niya yan eh. Yan kamoto, ganyan lang gagawin ninyo. Uh, ten minutes na ganyan na hinihigop niya. So malalaman ninyo, yung amoy ng aircon nagbago na. Ayan o, amoy alcohol na siya. Nililinis niya yung pinaka-channel ng aircon. Kasi minsan sa tagalan ng sasakyan, nagkakaroon siya ng mold sa loob. Yan, yun ang nagiging cause niya. Kaya bumabaho yung aircon. Lalo na kung mahilig kayong humigop sa labas ng hangin, papasok dito, siyempre, iba-ibang klaseng hangin yung pumapasok. O di kaya naman, kung di nyo ginagawa yon, pag kumakain kayo sa loob ng sasakyan, yung circulation niya sa loob ng uh, lagi umiikot, kaya yun, nagkakaroon ng molds. So yan kamoto, okay na siya. Uh, mabango na siya. So ganun lang, ten minutes lang. Sana may natutunan kayo.